Kol. So magandang umaga, Kol. So ngayong araw, Kol. So magbabahagi na naman tayo, Kol, konti ng konting tips, Kol, o konting knowledge about sa plumbing, Kol.
My school days lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom.
So ang i-share ko ngayon, so kung ano ang pangalan nito, Kol, at kung ano ang size nito. So kung ano lang to, Kol, kanang easy lang to sa mga nakakaalam, Kol, pero itong video na to para po sa mga hindi pa naka kol, hindi pa nakaalam. So ito po lang tawag nito, Kol, PVCY 4x4. So saan mo makakuha yung 4x4, Kol? Ito, Kol. Ito yung ano niya, 4 inches po siya, Kol, 4 inches. Y siya. Tapos 4x4. Kasi ito, Kol, 4 siya. At saka ito 4. So magagamit mo siya sa ano, Kol, kung may intercept, Kol, nga ano <clears throat> naka-intercept siya, pwede magagamit mo siya Y45. So ito, Kol. So Y. Oh. Eh, ito yung kung nandito yung ano mo, Kol, nandito yung flow mo pag ganon, siyempre nagaganyan yung Y mo. Pandito. So hindi pwede, Kol, kung ganito yung dito yung drain, eh ganon mo, Kol. So hindi pwede yan, Kol. So baliktaran yan, Kol. So ito yung tamang posisyon niya, Kol. Kung dito ang drain mo, so dito mo siya ilagay. Tapos yung isa doon, pipick upin mo. So ito ang gamit niya, Kol. Oh, PVCY 4x4. So marami itong klase, Kol. So hindi lang 4x4. Basta 2Y, Kol. Meron ding 4x3 dito, 3 inches dito. Ito, palagi itong 4, Kol, 4 inches. Ito lang yung magbabago. So mag-reduce sa konti, meron ditong 3, meron ding 4x2 dito, Kol. Oh. Magagamit mo siya sa mga dugtungan na magkaiba yung sukat, Kol, ba ng tubo. Oh. So maraming salamat, Kol, sa panonood.